Saturday na naman. Alam niyo na, may lakad na naman tayo. Pero very, very light lang. Medyo very personal yung lakad ngayon because something happened to me this past few weeks. May pupunta lang tayo sa Batangas. Sasaglit lang naman tayo doon kasi medyo late na rin kasi mag-3 na ng hapon. Medyo mabilisan lang nagala today kasi ngayong weekend, medyo pahinga lang muna tayo. And then, kung may labas man siguro, saglit lang. Alam niyo na yan guys, puro biglaan lang naman. So, i-update ko na lang kayo later guys. Hi guys, so hapon na. Magpa-5 na. Magpa-5 na kami papuntang Padre Pio sa traffic guys.
Naway abutan natin bukas.
<laughs> Sana. Tapos maaga pala sila nagsara, no? Kasi guys, balak namin pumunta ng Padre Pio. Yun yung sinasabi ko sa Batangas. So, let's see kung aabot tayo. Kung hindi, oh, eh di alam na kung saan ang punta. <laughs> Wag lang masayang yung araw. <laughs> Yan, sinundo namin si Rosel sa SM kasi may pinuntahan pa siya. Tapos, syempre, kasama namin si Jason tsaka si Don. Si Kat, di nakasama sa amin si Kat kasi iba ang day off niya sa amin eh. So, may ingit na naman yun. <laughs> Ano oras na? 5:30. So, tingnan natin kung aabot tayo kasi hanggang 9 o'clock daw ang Padre Pio. Eh, no? Traffic. Di pa kami nakakalabas mismo ng exit ng Santo Tomas. Tingnan natin kung ano magaganap, kung makakaabot tayo. Hi guys, so it's 6:30. So kakadating lang namin dito sa Padre Pio. Medyo madilim na, pero tolerable naman. Pakita ko sa inyo yung paligid. Ayan. So ito yung parking area. Cute na CR nila guys. May bayad lang 10 pesos. Pero malinis. Tapos, ang tinatanggap lang is buong 10 pesos. Pero pwede naman daw magpapalit kay Kuya Guard ng barya. So, akit na muna kami guys. So ito guys, meron silang schedule ng mass.
5 p.m. pala yung ano, huli ma.
Ito. Yan. Pause nyo na lang guys kung gusto nyo makita. Ay, dito guys yung holy water. Ito guys, tirikan ng kandila.
Hindi ko lang alam kung bukas pa.
Yun. Doon ba bibili? Yan guys. So, yung daan paakyat.
<laughs> Ito yung usual na nakikita kong front. Ito yung tower, sinasabi mo.
Oo. Nire-renovate.
Ito guys, ang entrance. Bumili lang kami guys ng kandila. Ayan. May mga kanya-kanya siyang meaning. So sisindihan na lang natin guys, dun sa sindihan. Ayan guys, ito yung pinaka-facade ng church. First time ko lang kasi guys pumunta dito. Ayan guys, so puro kamay, paa. Paa pala. Sa kabilang side, may kamay. Ayan siya guys. Oh. Ayan. So dito guys, may tower dito. Dito tayo yung relics. Pero I don't know kung bukas siya. Oh, guys, may relic dito. So this is the glove worn by Saint Padre Pio. A first-class relic. Ito guys, si Padre Pio. Ayan siya. Guys, may isa pang relic. I don't know kung anong relic to. Relic of the wood of the Most Holy Cross of Jesus Christ. Oh. Guys, oh. Oh, Jesus Christ, please. Ito siya, guys. Ang laki pala nito, guys. Ang dami pala mapupuntahan dito, guys. Ayan. Divine Mercy. Sanctuary for Pilgrims. Oh. Ito, guys, meron pa dito, guys. Ito natin. May mga ano pala dito, parang saints. Ayan, nasa paligid. May mga naka-lights siya. Ano ng angel, oh, laki. Kasi ito yung parang isang church kanina pinuntahan natin. Ayan. May mga tao pa kahit gabi na. Tapos parang may stores doon. Souvenir shop yata yun. Hindi ako sure.
Guys, holy water. So, andito kami sa Santo Tomas, Batangas, naghahanap ng kakainan. Nagtatalo-talo kami kung saan kami kakain, pero mukhang walang mananalo. <laughs> Dito kami guys sa Lifestyle Strip.
Puta, sabi ko hindi ko masum.
Oh. <laughs> Ayan, Lifestyle Strip. Wala, di kami makapag-decide kung saan kami kakain. May samgyupsal dito, pero parang di namin trip mag samgyupsal. Kuya Jay, ayun na Kuya Jay. <laughs> Hi guys, welcome to Tagaytay! <laughs> Na naman!
Walang bago.
Walang bago, Tagaytay pa din! Dito kami guys sa Aristocrat. Wala na kami, di na kami makapag-decide kung saan kami kakain eh. Kain na muna tayo guys. So syempre guys, order muna.
Yeah, found it.
Ayan. Ayan no. Pipili na muna ng pag... Guys, andito kami ngayon sa Starbucks. Summit Ridge. Syempre, di mawawala guys ang kape. Alam nyo na yan. Basta pag kami kumain, diretso kape. Wala nang food. Kasi, ayan o, mga busog na busog oh. <laughs> Ayan lang. Drink lang tayo guys. Ito isa, <laughs> giniginaw. <laughs>
Ang lamig. Lamig na lamig.
Pero for sure, uwi na kami nito after. Wala na kami pupuntahan. <laughs>
Di ka sure.
Mami, naghahamon. <laughs> Hi guys. Good evening. <laughs> Well, actually guys, Sunday na ng gabi. 7 o'clock na pala, 6:58 to be exact. Actually ngayon Sunday, wala talaga akong ginawa. Kasi nagbawi lang ako ng pahinga. Medyo naging stressful yung week ko. Kaya nagpahinga lang talaga ako ng Sunday. Well, To give you context, guys, dun sa mga nakakita ng story ko na I was hospitalized. Well, actually, it's just an overnight stay kasi meron lang procedure na ginawa sa akin. Just to share to everyone's knowledge, guys, <clears throat> I have a kidney disease. So, meron akong chronic kidney disease. I was diagnosed last 2017. So, minomonitor ang creatinine levels ko. But then again, for the past 8 years, yes, elevated siya, but it is manageable. Actually, until now, manageable pa rin naman. Pero tumaas lang talaga siya more than my normal. Well, hindi siya normal. More than my usual creatinine level. And then, yung procedure na ginawa sa akin is cystoscopy. So, sinilip yung bladder ko kasi may mga thickened walls. But the good thing is, sabi sa akin ng urologist ko, is cystitis lang. Hahanapin na lang ngayon is what causes the cystitis. I'm taking antibiotics, kaya magpa-follow up na lang ako. After a week, well, actually sa Saturday, magfa-follow up ako sa kanya. Let's see. Dumami gamot ko, guys. I went to my cardio din and also to my nephrologist. And then I have to go to my ophthalmologist kasi I'm diabetic na din. I have to have retinopathy screening. So, gagawin ko yun this week. Basta once na makapagpa-check up ako sa Ophtha. I think, guys, by the time na ma-upload yung video na to is tapos ko na hopefully lahat ng pinapagawa sa akin na tests. The good thing is, pwede pa rin naman, kumbaga, i-delay lang yung progression ng sakit. In my case is a nephrotic syndrome. Late siya lumabas. Usually daw kasi sa bata lang yon. Pero ako, guys, ilang taon na ako? Magpo-40 na ako. Yun. <laughs> Anyway, guys. So, I'm still okay naman, guys. So, yun lang. Yun naman ang nangyari sa akin this week. This past week. And then we went to Padre Pio sa Santo Tomas, Batangas. <laughs> Late na kami nakarating doon, guys, kasi sobrang traffic and it's a weekend. Kaya ginabi na talaga kami doon. Wala kaming maisip ang makakainan. So dumiretso kami Tagaytay. Thank you very much again, guys. Honestly, guys, medyo dumadami yung viewers natin. So I'm very, very happy. So thank you, guys. Thank you. Thank you sa pag-support nyo. Still, baka pwede naman, please like, share, comment, and subscribe sa mga social media accounts ko, which is at Facebook is at Tito Flicks. Sa YouTube, it's at Tito Flicks. TikTok, it's at Tito Flicks. And sa Instagram, at GlennPalma13. Again, thank you. Thank you very much sa pag-support. And see you again on my next vlog. Bye!